Sa ulo ng mga nagbabagang balita, Senadora Imee Marcos nagtatakang napatanong sa kanyang committee hearing kung probinsya na raw ba ng The Hague ang Pilipinas. VP Sara Duterte nawawala na ng pag-asang makakauwi pa ng Pilipinas ang kanyang ama. NAPOLCOM, magpapatupad ng taunang mental health test para sa mga pulis. UP, nakabuo ng powerful na gamot sa gout. PAOCC aksidenteng nahuli sa akto ang operasyon ng POGO Hub sa Makati, 188 arestado. Ilang pamilya ng biktima ng war on drugs, hinaharas umano ng mga supporters ni Duterte. At sa ating world news, Ukraine inatake ang Russian airfield. Isa pang world news, Captain Canada, Doug Ford, umalma laban sa trade war ni Trump. Magandang umaga Pilipinas, ngayon ay araw ng Biyernes, ika-21 ng Marso taong 2025. Ito ang Rated J Headliner News at ako si Jay Grandioso ang inyong tagapagbalita. Simulan natin ang ating balitaan sa pambabatikos ni Senadora Imee Marcos sa administrasyon ng kanyang kapatid. Binatikos ni Senador Imee Marcos ang administrasyon ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos dahil sa pagpapahuli kay Rodrigo Duterte at pagsuko nito sa International Criminal Court, ICC. Na ani ay tila pagsuko ng soberanya ng bansa. Sa pagdinig ng kanyang Senate Foreign Relations Committee, sinabi ni Marcos na ipinakita ng pag-aresto kay Duterte na mas pinairal ang batas ng dayuhan kaysa batas ng Pilipinas. Aniya, kung nagawa ito sa dating Pangulo, paano pa kaya sa ibang mga ordinaryong Pilipino? Mabilis namang pinabulaanan ng Malacanang ang pahayag ni Marcos at ibinelta nito ang pivot to China ng administrasyon ni Duterte noon, kung saan minsan nagbiro ang dating Pangulo na gawing probinsya ng China ang Pilipinas. Ayon naman sa Social Weather Stations o SWS, 51% ng mga Pilipino ang naniniwalang dapat papanagutin si Duterte sa mga patayan noong panahon ng kanyang war on drugs. Samantala, iginiit ni Imee Marcos na may direktang koordinasyon ng gobyerno ng Pilipinas sa ICC sa pagpapatupad ng arrest warrant, batay sa diffusion notice na ipinadala ng ICC sa Interpol Manila. Itinanggi naman ni DILG Secretary Remulla ang alegasyon ng kampo ni Duterte na ilegal ang pag-aresto dahil hindi dumaan sa lokal na korte. Giit niya, may jurisdiksyon ng ICC kay Duterte bilang suspect sa crimes against humanity, alinsunod sa Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law. Ayon naman sa Bagong Alyansang Makabayan, maaaring naiwasan ang isyong legal sa kaso ni Duterte kung muling sumali ang Pilipinas sa ICC sa ilalim ng kasalukuyang administrasyon. Samantala, VP Sara Duterte nawawala na ng pag-asang makakauwi pa ng Pilipinas ang kanyang ama. Aminado si Vice President Sara Duterte na posibleng hindi na makabalik pa sa Pilipinas ang kanyang ama, ang dating Pangulong Rodrigo Duterte, dahil umano sa determinasyon ng Administrasyong Marcos na panatilihin siya sa The Hague. Ayon kay Duterte, walang saysay ang magalit sa gobyerno dahil hindi ito nakikinig sa paliwanag. Inamin din niyang may usap-usapang may isang traidor sa grupo ng kanyang ama, pero iginiit niyang ang nagkakalat ng chismis na ito ay maaaring ang mismong nagkanulo sa dating Pangulo. Hindi inasahan ng dating Pangulo na diretso siyang dadalhin sa The Hague sa halip na litisin muna sa isang lokal na korte. Giit ng Vice Presidente, ilegal ang pag-aresto sa kanyang ama dahil hindi ito dumaan sa tamang proseso sa Pilipinas.
Sa isang virtual na pagdinig sa Senado, tinawag ni Duterte ang nangyaring pag-aresto bilang isang extraordinary rendition, kung saan lihim na inililipat ang isang suspect sa ibang bansa para sa interogasyon o detention. Iginiit niyang walang bisa ang warrant ng ICC dahil hindi ito inaprubahan ng isang lokal na korte. Sa kabila ng panawagan ng Malacanang na bumalik siya sa bansa, sinabi ng Vice Presidente na hindi siya magtatagal sa The Hague. Babalik sa Pilipinas matapos buuin ang legal team na magtatanggol sa kanyang ama. Pinangungunahan ito ng ICC trial lawyer na si Nicholas Kaufman, na kasalukuyang naghahanap ng paraan upang mapalaya si Duterte bago ang susunod na pagdinig sa loob ng 6 na buwan. Samantala, tinawag ni Duterte na imbento ang kasong Crimes Against Humanity na isinampa ng dating Senador Antonio Trillanes IV laban sa kanyang ama. Kinwestiyon niya ang ICC prosecutor kung bakit hindi nito naipakita ang listahan ng kahit 100 biktima ng giyera kontra droga noong unang pagharap ng dating Pangulo sa pre-trial chamber. Kaugnay nito, sinabi ni CIDG Director Maj. Gen. Nicolas Torre III na hindi pa siya sigurado kung kakasuhan niya si dating Executive Secretary Salvador Medialdea matapos itong pusasan sa Villamor Air Base habang tinangka umanong harangin ang pag-aresto kay Duterte. Dagdag pa ni Torre, sanay na siya sa pambabatikos ng mga taga-suporta ni Duterte, kabilang ang mga pagbabanta mismo ng dating Pangulo na maaaring kasuhan siya ng kanyang pamilya kapag nagretiro na ito sa serbisyo. NAPOLCOM, magpapatupad ng taunang mental health test para sa mga pulis. Simula ngayong taon, obligado nang sumailalim sa taunang neuropsychiatric test ang lahat ng pulis sa bansa, ayon sa NAPOLCOM. Ito ay matapos ang kontrobersyal na social media rant ni Patrolman Francis Steve Fontilles, na nagbanta ng gera laban sa ICC at Interpol kung hahawakan si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay NAPOLCOM Commissioner Rafael Vicente Calinisan, kailangan matiyak ang mental at emosyonal na katatagan ng mga pulis upang mapanatili ang tiwala ng publiko sa PNP. Bagamat pumasa si Fontilles sa dating neuropsychiatric tests, pinayuhan siyang magpa-evaluate muli nitong Pebrero matapos magpakita ng kakaibang asal, subalit hindi niya ito sinunod. Sa ngayon, hindi pa rin siya nagre-report sa trabaho matapos ang kanyang leave noong Miyerkules. Good news naman po muna rayo, UP, nakabuo ng powerful na gamot sa gout. Nakabuo ang mga eksperto mula sa University of the Philippines Manila ng isang anti-gout tablet mula sa halamang pansit-pansitan o ulasimang bato, na matagal nang ginagamit sa tradisyonal na medisina. Ayon sa UP Manila Institute of Herbal Medicine, napatunayan sa clinical studies na may anti-inflammatory at pain-relieving properties ang halamang ito, kaya't maaaring magsilbing natural na alternatibo sa synthetic na gamot sa gout. Sinabi ni Professor Jade Rodriguez na ang bagong herbal tablet ay isang mas ligtas at natural na paraan upang mapababa ang uric acid levels ng walang panganib sa kidney at atay.
Inaasahang malaking tulong ito sa mahigit 1.6 milyong Pilipinong may gout, isang uri ng arthritis na nagdudulot ng matinding pananakit at pamamaga ng kasukasuan. Sa iba pang balita, natuklasan ng mga autoridad ang isang ilegal na Philippine Offshore Gaming Operator o POGO facility sa Makati matapos ang manhunt para sa isang robbery suspect. Ayon kay PAOCC Executive Director Gilbert Cruz, sinalakay ng mga operatiba ang 21st floor ng Yuchengco Tower sa Ayala Avenue at inaresto ang 188 individual, kabilang ang 135 dayuhan at 53 Pilipino. Napag-alaman na ang POGO Hub ay nagbibigay ng online gaming services para sa mga kliyente mula China, Japan, Germany, France, Indonesia, Thailand, at Vietnam. Bukod sa mga sospek, nasamsam din ng mga autoridad ang text blasters, OTP generators, at isang mobile identity catcher. Ang mga naaresto ay dinala sa PAOCC Detention Facility sa Pasay. Samantala, pamilya ng biktima ng drug war, hinaharas umano ng mga supporters ni Duterte. Matapos maaresto at dalhin sa International Criminal Court, ICC, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, nakakaranas ng panibagong banta at harassment ang mga pamilya ng kanyang mga biktima. Si Tina, na nawala ng kapatid noong 2017, ay nakatanggap ng mga pagbabanta at hate messages mula sa mga tunay na social media accounts matapos siyang magsalita sa media tungkol sa kaso ni Duterte. Ilang mensahe ang nagsasabing dapat pugutan ng ulo ang mga hinihinalang gumagamit ng droga, habang ang iba naman ay pinaratangan siyang adik. Ayon sa data forensics firm na The Nerve, kasabay ng online harassment ay ang pagtatangka ng mga supporters na ito na palabas ang biktima ng kawalan ng due process at ng kawalan umano ng jurisdiksyon ng ICC sa mga kaso laban kay Duterte. Dahil na rin sa matinding pananakot, pansamantalang tumigil si Tina sa pagharap sa media. At sa ating Rated J World Headliner News, Ukraine binanatan ang Russian airfield. Inatake ng Ukraine gamit ang drones ang isang Russian strategic bomber airfield sa Engels, 700 kilometro mula sa front lines, na nagdulot ng malakas na pagsabog at sunog. Ayon sa mga opisyal ng parehong bansa, ang airfield na ito ay tahanan ng nuclear-capable bombers ng Russia. Dahil sa pagsabog, bumagsak ang mga debris sa mga kabahayan malapit sa base. Kaya napilitang lumikas ang mga residente. Sinabi ng Russia na 132 Ukrainian drones ang kanilang napabagsak sa iba't ibang rehiyon. Kinumpirma ng Ukraine na tinarget nila ang airfield na ginagamit umano ng Russia sa mga opensiba laban sa Kiev. 10 katao ang naiulat na nasugatan at idineklara ang state of emergency sa lugar.
Isa pang importanteng world headliner news. Captain Canada, Doug Ford, umalma laban sa trade war ni Trump. Matapang na hinarap ni Ontario Premier Doug Ford si US President Donald Trump sa gitna ng tumitinding tensyon sa ekonomiya at soberanya ng Canada. Kilalang everyman na politiko, si Ford na hindi lang sumabak sa snowstorm rescue noong 2022, kundi ngayon ay nangunguna sa pagtatanggol sa bansa laban sa banta ni Trump na gawing ika-51 estado ang Canada. Bilang tugon, tinanggal niya ang American alcohol sa mga liquor store, kinansela ang kontrata ng Ontario sa Starlink, kilalang kumpanya ni Elon Musk, at panandaliang nagtaas ng singil sa kuryente kung saan apektado ang mga residente ng Michigan, Minnesota, at New York. Kaugnay ng nalalapit na bagong bugso ng US tariff sa 2 ng Abril. Sa kabila nito, patuloy na ipinapakita ni Ford ang paninindigan ng Canada laban sa umano'y mga kakaibang pulisya ng administrasyon ni Trump. At yan ang mga maiinit na balitang dapat ninyong malaman sa oras na ito. Ako po si Jay Grandioso, ang inyong naging tagapagbalita para sa Rated J Headliner News. Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Grandioso Travel and Tours. For travel-related needs, please call Grandioso Travel and Tours or visit them online at www.grandiosotravels.com. Huwag kalimutang mag-like, share and subscribe para sa mas marami pang balitang dapat ninyong malaman.